Magandang tanghali guys, no? Napakainit guys, 11 o'clock na. Magkuha ako sa baka guys kasi painjikan siya ng para kato. Kasi marami siyang kato guys. Ano yung kato guys, kato sa baka? Ang bukid guys, oh, napaka ano, merong mga ulap-ulap. Meron siya mga ulap-ulap. Kawawa ang baka, hindi nakasilong. Ayan oh. Yung isang baka. Kay Papa yan eh. Sa akin, kukunin ko kasi pa-injikan siya. Pa-injikan siya. Ayun doon oh. Ayun doon. Uy, ba't nawala? Ano, nabsab pala sila. Ayun sila doon guys. Kaganda-ganda ng view dito sa amin guys. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Ayun. Ayan ang baka ni Papa. Sobrang init, hindi nasilong. Pinapabayaan lang. Sa amin din, hindi man nakasilong. Pero may masilungan siya. Na! Ina! Bobby! Yung, yan, anak sa ano ni Papa, baka. Ayan. Gumagala yan dito eh. Ayan. Bobby! Ali! Injikan ka! Ali, Bob! Silong din dito, Bob. Yeah. Ay, sobrang tigas talaga, Bob. Buhat, Baba. Punta na ako mga mama. Na, ali na. Na. Ali. Na. Yeah. Yeah. Ali na. Ha. Dito kay init. Si Ina. Ali dito. Kay maghakot og tubig. Para makainom og tubig. Asin na asin. Lagyan natin asin na. Ali.
Dali. Yan sila, guys. Tumatakbo pa. <laughs> Nga no man. Inom tag tubig dito. Dili diya. Na. Op, mandasbag na sad. Oh guys, so anong makulit oh. Sobrang <laughs> makulit. Ay, itlog, itlog. Sobrang makulit ito. Lalaki yan eh. Sobrang makulit. Nanunungag. Ano sa naman pisi? Gi. Shh, di niya. Gi. Gi na. Paspas na. Kainit kayo. Ma. Sige, diretso kay. Parte kainit. Ayun, nag-anak dia. Yun na. Babi. Li. Dagan. Hop, das maganda ko. <laughs> Ah, gi. Diretso. Diretso lagi. Nalang pinakamakulit oh. Pinakamakulit. Ito yung si makulit. Ito si Ina. Oh, unsa pa nang kita sumaga ng cellphone ko. <sighs> Na, dinira dapit na. Na. Na, dinira dapit na. Yara. Injikan siya kanyon. Yan. Dili, dili, dili na.
Sobrang init. Ayan sila guys. Ayan sila. Na. Sige lang na ha. Ayan. Ayan guys, yung kato. Ayan o. Marami. Ang dami-dami ng kato guys. Ayan. Na-inject ka na siya guys. Ha? Asa na ba ito si Kon? Isil? Tapos na siya guys. Oh, oh. Pinapina ng tubig guys. <laughs> Nag-aagawan. Pero na, ikaw sunod. Ayun. Isang timba. Ayan o. Hurot tayo no. Unya na po ha. Binli gamay. Tama na na. Oh. Wala na. Da. <laughs> Nakikipagagawan. Kulang. Kulang. Inuhaw sila guys. Ayan. Agay, natapon na. Wala na diya. Nayabo na. Wala na diya. Ay, nag-agawan yung dalawa guys. Oh. Wala naman na. Unya na pod, be. Wala na diya, oh. Wala na. Ang isang doon, oh. Nagpausok-usok si Papa doon sa bukid, oh. Usok. Wala na. Horot na. Okay. Oo sila masyado guys kasi sobrang init. So yun lang guys, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you so much. So yun ang ano ngayon guys, sobrang init. Mag 11 o'clock na yata. Ayan. Sobrang init. Yung bukera namin guys, oh, bukid. Parang may umuusok doon yun sa amin. Yan, doon.
Yun, tapos yung lupa ko dyan. Dyan sa ano, unahan. Diyan. Tapos yung ano, palagi kong binibidyo yun doon, yung bukid, yun doon. Yung blow-blow na bukid, yun doon. Amen. Tapos meron akong lupa dyan sa baba, ubos. Doon lang unahan. Kawawa ko yung baka ni Papa, sobrang init. Ayan, baka ng Papa ko yan guys. Init. So thank you so much sa inyong lahat guys sa walang sawang sa pagsuporta sa aking channel, Mr. Nature Mix Vlog. Lapit na naman siya oh. Wala na lagi, unya na pod. Unya na pod. Ayan, thank you. Bye bye.